Lakay gumaling tayo ti bitso-bitso. Nadalanan mi ti dalan. Thank you. Bak ne?
Amo ni.
Hmm?
Kaunti kami. Ano ay 20 pesos lang yung bakal mo?
May tudo.
Tudok. Balin mo. Papa, balin mo papa yung tudok.
Ah, para balaan niya.
5. Ito ilagay 5 pesos lang ito eh.
<laughs> May mabibili pa sa 5 ngayon. <laughs> Bigyan mo sa nanay, bibi. Na may timos-timos ka, wow.
Yummy.
Hmm?
May timos-timos. What is this letter?
Grape.
Yeah, this letter what?
A.
No, this one.
O.
No! You don't know what's this letter? Anong letter ito?
G.
G. Anong prutas ito? It's a
A tick tock.
grape.
That's a tick tock.
This is a grape. This one.
Panda.
This one.
Panda.
Letter, letter.
Panda, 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 panda.
Kita nyo na yung lakay oh. Lulukon na yung sursuro. Panda, darata yung panda na eh.
Panda.
Ito oh. Ito ang ginasabi ko. Ay, hindi na kita bilhan ng toys. Sige na, ito oh. Ito yung totoo na ha. Para good job. Kung mag-good job ikaw, magbili tayo ng nips na isang ganyan oh. Sige. Ah, anong letter ito? Yung maraming nips bilhin natin. Ito, ano yan? Anong letter?
Oh no, I'm going
Ha? Ano yan?
monkey.
Ah! <laughs> Kamukha mo yung monkey?
Yeah.
Ah?
I S T U V W X Y and Z.
Mag-umpisa na tayo magkarga ng ating mga
Soil.
soil,
Soil titawag na ata lakay.
lupa.
Soil.
Doon natin ilalagay sa mga punla natin. Ngayon kasi sarado, may ano, may bakod.
Maglilibot tayo doon sa kabila.
Maglilibot tayo doon sa likod. Hala ka! <laughs> Duway ka man kakaon.
Hindi, nagdagsain. Nabasa gamin.
Why, gid?
Nagdagsain.
Parang ayaw kong mag ano.
Isa-isa lang. Nagdagsin lakay.
Okay.
Kasi, abagan na tibangin.
So, dito natin ilalagay. Yung isa, nalagyan na namin. Yung isa, ito. Nalagay pa lang.
Ay, nagdigsi. Ito na kayo. Ito yung kuwan natin, pinakalupa natin. Kinuha namin ito sa parang nagchinsuhan.
Coco lumber.
Cucumber. Halos nagpupurma na din siya na kuwan, lupa.
Lupa.
Lupa na fertilizer. Tapos dito tayo magtatanim. May halo na itong lupa. Tapos yung tae ng kambing.
Kambing.
Kambing manure.
Yan.
Yan yung dito po yung punla. Punla ng ito bakit?
Kwan yan. Ito kwan yan siya. Lettuce. Ito kangkong.
Ditos.
At saka meron pa dito yung punla, guys. Ito na yung tinanim namin na kangkong. Ito repolyo. Ito sili. Sili giling. May tinanim na rin tayong mga alugbati.
Ano sisid?
Hindi na masadsad lang. Okay lang yun. Okay, ready, get set, go. Parang kulang yung lupa natin.
Kulang pa? Kulang pa ito bakit now?
Kulang pa ba? Ito pala lakay oh. Ito yung pagtataniman natin ng kwan, pipino. Linagyan natin ng balag. Doon din sa kabila.
May nagtubo na apis eh. Apis.
Ito lakay oh, doon din sa kabila meron din. Dito yung pipino. Tapos doon sa kabila siguro yung kabatiti at upo.
Kaya may tanim na ako doon. Upo.
Upo. Ah, dito pala sa kabila. Lakay, may tanim na si bakit ko na upo oh. Tubo na. Dalawa dito tapos dito isa. Ayan. Linagyan natin ng frame para tumaas. Kasi dito banda lakay, makuha nito mababa. Pag umulan ng malakas, abutan ng yung mga tanim. Tapos dito yung mga tire, tataniman din natin ng mga gulay. Sige na, baba na. Hindi na kaya't nga mukha ti ubingan.
Sino baba na kaya hindi ka magsama.
Baba na, malayo doon. Hindi pwede magsama.
Magkuha kami ng lupa. Puno dito.
Kunin ka ng kwan doon.
Kumaw.
Kumaw. Alam mo yung kumaw? Ha?
I'm laughing
Maraming nips. Hindi ako maraming nips.
Oo.
Madama rin eh.
Oo na, puno.
Kaya, tigid lutan.
Oo, ito dito.
Bigla. 1, 2, 3.
Medyo ipahigda mo gamay nga, bes. Naipa mo na, bes. Ang ulo niya dito pa sa inyo.
Uwi na po kami guys. Ito yung dala namin. 5 sako to, pero naging 4 na lang. Iniwan namin yung isa.
Lakay, ganito yung kwan, oh. Kinuha namin kanina, ang dami. Ang tatag sa kwan ito, Ilocano.
Another.
Yeah.
What's that?
Oh, this one.
What's that? Oh, this one.
And this one. Sige na, pasok na dun sa loob. Kaya mainit.
Come on, come on!
Get that look and come on.
Kita nyo lakay na. Gagod. Injak na imbaw na ta, pero sunat ti kusa nga agpirpirdi ti trabaho na ni tita na nga lingling. <laughs>
Where's that old?
Yes daw, od, walang uod dyan. Dito sa kabila.
Lagyan natin ng kunting lupa, guys. Para hindi masyadong ano.
I got.
Wala na. Nag-ano na siya.
Lagi tigas na ang sound set, sound na.
Ha?
Pag lagi tigas na ang sound set.
Napa.
Nga pa?
Yeah.
Bisaya ka lagi.
Habang nag-ano kami doon, anong ginagawa niya? Nag-ano ka? Nag-ano ka?
What?
Ah, grabe. Hindi ka man ginautusan yan.
No.
Ah, very good si Kuya Sky ba? Hindi ka man ginautusan.
O, saan pa?
Kaya naman yan ni Tito at ni Tita.
Ako na lang, ako na lang. Ako na lang, hindi mo maabot.
Hindi mabot, hindi mabot.
Hindi maabot.
Dito na lang.
Me, me, me.
Hindi mo maabot. Ako na lang dito. Ikaw mamaya dyan sa kabila naman ha.
No, hindi, wag mo bungkalin lang. Okay? Okay.
Medyo maingay lang po yung kwan natin, lakay. Yung paligid natin may nagabidyoke.
Kunin natin yung ibang punla, guys. Pero may nakita ako doon, oh, may na-spot tayo doon. Just open the water. <laughs> Wow, ano man tong batang ito. Just open. Open mo lang para ano, para mamaya pag magkuha si Tito ng ano, water, oh, dami na. No, it's okay. Finish na, finish na. It's okay. Still open, okay? Don't close. Kaya mo? Kaya mo yan? O, wag mo na kargahin. Wag na ha. Be, tita na lang magkarga, be. Hindi ka na magkarga nito ha. Bigat yan.
Yan.
Oo. Bigat ito.
Oh. May tubig pa yan. Yun guys, binawasan lang natin. Kasi mabigat yun. Yan na lang. Ito ang maganda.
Kamuti natin ay kangkong natin isa. Ang dami ng sira bakit?
I going to the garden.
It's a berry. Eat it. This is yummy. Sige na, kainin mo na.
Kainin mo na. Matamis yan.
Yummy yan. Oh, ito. Eat mo. Ay, ay, ay. Try. Bite. Bite.
Tamis?
Yummy, see?
Oh, sige na, ibusan mo na.
Gusto mo.
<laughs> Ako ba?
More, more. More.
Hawak.
Kain mo na. Uy, first kain niya ng prutas. Berry.
Nabutan tayo ng ulan. Kan bakit? Pigsa to dun eh.
Sige na, mauna ka na dito.
Suot mo aja kalubong mo.
Hindi ko makalubong.
Mula ko nila kay nga kwata nabita lang ang matamtamaan ti uyag. Gusto ata, damdaman taon. Nagtalpag. Hindi lang taditay. Ato tinag ko ito yung lakay ba iti ko ako. Kasi niya ako. I lamlamos ko. Ngama di daduma, na natay da gidi daduma. Na natay da. Ito may iso natin nga ko klase ni nga panggato. Pati naibos tilahi na nga ko. Lamos madi na siguro kahiyangan ti ko ba. Iti lugar.
Mas jay katangken ti ulo na ni bakit ko. Pero bagbaga ka ata ay. Uston! Madita nga bumanang dita bakit?
Ha?
Madita bumanang. <laughs> Nakapsot gamin lakay iti pinagbagbagay no matudwanak, nabita lang nga aguyok. Aguyok, agurigor, kasjay. Kumbaga, minimize lang iti kwa immune system ko. Pinagkulat ka madi kaglinongan bakit?
Linong, gintapos ko lang. Ha?
Madimi nga natuloy lakay nga minula natin dumata. Kwa gamin.
Mamaya magtanim tayo ng sitaw doon sa gilid.
Madi kami unay nga makablog. Apaya, adatag pa sounds. <laughs> Makapiright kami, madi kami unay nga kwa.
Makapiright tayo.
So ato'y pinag-edit ko ato, kating-katingak lang ato ta dati sounds. Agbid video pito ay karuba me.
Kamilawan, dito lang ito.
Napigsa ti kwa bakit me, iti arbis na.
Hindi man ni Arbes. Ulan.
Arbis pa lang ato yung napigsa.
Ulan na ni Samon.
Hanggang ito lang siguro lakay ti video tayo.
Update na lang po kami ulit.
Hanggang sa muli po. Salamat sa Diyos ti aldaw nga atoy nga nakapagpatay, kapag garden tayo.
Paalam!
Hanggang sa muli po. Paalam. Bye-bye.